Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kailangan na nga na pong talunin ng Los Angeles Lakers ang Denver Nuggets sa susunod na season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang pag-trade ni Rob Pelinka kay Jaxson HAYES. Dahil nga po mga katrops, dalawang magkasunod ng season na nilalaglag ng Denver Nuggets sa playoffs ang Los Angeles Lakers, ay hindi na nga po naiwasan pa ng kanilang mga fans na magsabi na kung meron man ngang isang team ang gusto nga po nilang talunin next season, ito nga po ay ang Denver Nuggets upang sa ganon ay makabawi rin naman nga po sila sa mga pagpapahiya na ginawa nito ng mga nagdaang taon. Sa madaling salita, mukhang nakatadhana na nga po na dapat nang talunin ng Lakers ang Denver Nuggets sa pangatlong season nga po nila na paghaharap. Gayong isa nga po ito sa mga pagsubok na dapat nilang pagdaanan at dapat lagpasan kung gusto man nga po nilang manalo ng kampiyonato sa susunod na taon. At kung hindi nga po nila ito magagawa ay wag na nga po nilang pangarapin pa na makasungkit ng titulo gayong sigurado na hindi nga po nila matatalo ang ibang mas malalakas na koponan. Hindi rin naman nga po kagaya last season ay inaasahan nga po na mas magiging healthy na ang lineup ng Lakers sa inaasahang paglalaro ng muli nina Christian Wood at Jarred Vanderbilt. Nakabilang rin naman nga po sa kanilang mga manlalaro na nawala ng matagal last year matapos silang magtamo ng injury, kaya mas mataas na nga po ang kanilang tsansa na manalo laban sa Denver Nuggets. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang pag-trade ni Rob Pelinka kay Jaxson HAYES. Napag-usapan na nga po natin mga katrops nung nakarang araw na hindi na nga po parte pa ng future ng Utah Jazz ang kanilang batang sentro na si Walker Kessler. Sa madaling salita, tuluyan na nga po itong available sa trade market at maaari na nga po siyang makuha ng Lakers sa lalong madaling panahon. Bagamat man nga po nag-average lamang ito last season ng 8.1 points at 7.5 rebounds, ay malaki rin naman nga po ang maiaambag nito sa kanilang kupunan. Sa katunayan, maging ang ilang mga fans nga po ng Lakers ay nagsabi na rin naman sa social media na gusto nga po nilang kunin ito ni Rob Pelinka sa lalong madaling panahon ngayong off-season. At ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, maaari na rin naman nga na pong makuha ng Lakers si Walker Kessler nang hindi nga po nila binibitawan si Rui Hachimura sa isang trade. Gayong ayon nga dito mga katrops, kakailanganin na lamang nga na po ni Rob Pelinka na i-offer sa Jazz ang kanilang mga players na sina Jaxson HAYES, Jalen Hood-Schifino at ang kanilang 2029 first round pick upang makuha lamang nila si Walker Kessler sa lalong madaling panahon ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.